Yo, mapagpalang umaga mga kapatid. Uh, nandito ako ngayon sa ilalim ng tulay dito sa amin. Yan, tingnan nyo mga kapatid. At ang sa baba, ilog. At dito, silipin natin yung mga ibon. Ang daming ibon mga kapatid. Yung ibon na ano, mandaragin, ano tawag niyan? Yan, yung swallow bird. Yan, dami oh. Parang ano na nito, tawag niyan. Ah, bahay na nila dito sa ilalim ng tulay. Ay, sobrang dami oh, naglabasan. Dami. Yan, dami mga kapatid. Silipin natin. Hanap tayo ng pugad. Wala yatang pugad na ano dito, malapit-lapit. Yan, maano sila sa akin, maaligid. Hanap tayo dito ng ano, okay, pugad. Wala. Wala na sa ano yung pugad, nasa malayo. Sa pinakataas. Walang pugad na mababa. Yan. Sa taas ng pugad. Ay, para madulas. Uy, maganda ito. Maganda itong ano mga kapatid, yung ano nila, dumi. Ito. Ito. Ito yung maganda. Maganda ito. Itong dumi nila. Alam niyo ba yung dumi nila ay abono yan? Ayun, may pugad. Ayun, ayun, ayun. Ayun. May pugad. Ang dami na ano, ang daming dumi dito. Nako, maganda ito. Anuhin ko to. Uh, maganda ito mga kapatid, pangkumpos sa mga tanim. Maganda ito. Magandang pangkumpos. Ang dami na sa baba. Dami oh. Ito. Itong kulay brown na yan. Na, yan, yan. Yan yung compost nila, yung dumi nila. So maganda ito. Yan. Makakuha nga nito. Makaoras tayo. So yan mga kapatid, oh. Sobrang dami ng ibon dito. Alam ba itong ibon na to ay malaking pakinabang ito sa ating kalikasan. Sila yung kumakain ng mga insekto sa palayan. Malaki ang tulong nila niyan sa ating kalikasan.
Ayan. Baba tayo konti. Ayan, dami nila oh. Ayan, may mga pugad. Tapos yung pugad nasa, ta nasa taas, hindi maabot. Kaya matalino rin yung ibon. Ayaw nila ilagay sa mababa yung pugad para hindi maabot ng tao. Kaya talaga doon kumpulan yung dumi. Ibig sabihin marami doong pugad. Silipin natin. Punta natin. Ayun mga kapatid, oh. Tignan nyo. Kumpul-kumpul yung kumpul-kumpul yung pugad. Ibig sabihin yan, pamilya na yan. Isang pamilya na yun nandyan nakatira. Ayan, oh. Grabe yung pugad, oh, kumpul-kumpul. Eh, uh, hindi makita na ano, madilim eh. Maano lang dito, maamoy kasi sa dumi nila. Dumi ng ayun oh. Grabe, ang dami oh. Nakakumpul-kumpul oh. Dito rin sa kabila oh. Ano? Kumbaga ito isang pamilya na yan. Yan oh. Yan. Kita nyo? Yan, kumpul-kumpul sila. Ang daming pugad. So yung mga kapatid, at maraming maraming salamat. Pa-follow po ng ating page, The Healer, at saka yung ating Facebook Reels at Facebook. Yan, salamat, salamat po. Bisitahin niyo po ang aking page, The Healer. Yan. Maraming maraming salamat mga kapatid. God bless, God bless.